Yan.
Georeserve Foundation.
Nandiyan na naman si Tommy.
Kwento ni Pilo Dumaniyang, kalbo na ang kagubatan na nabantayan ng grupo noong nineteen ninety-six dahil sa kanilang pangit na promotion, kaingin at pagpapatayo ng serbisyo natin.
Yan si Orange, tinitingnan niya. Lagi yan dyan nakatambay si Tommy, nakikitambay lang yan. Tapos nanghihingi siya ng pagkain.
Pero sa tatlong dekada nilang pag-aaruga, nalulumbalik na ito sa dati.
Papikit-pikit lang yan, tapos mamaya bababa.
Noong twenty seventeen, inatasan sila ng dating D E N R Secretary Gina Lopez na palawakin pa ang kanilang conservation.
Gagala. Pagala-gala lang yan. Pag pumupunta siya rito, pinapakain ko. Ang taba-taba niya, oh.
Mula sa four hundred thirty hectares na conservation area, ginawa itong two thousand seven hundred hectares sa ilalim ng kanilang nilagdaang Memorandum of Agreement para sa Masungi Geopark Project.
Kahit pagala-gala lang. Oh, lalaki yan si Tommy. Lahat ng pusa dito, binuntis niya na.
Pero makalipas ang pitong taon, nais ipatigil ng D E N R ang ginagawang conservation ng grupo.
<laughs> Meng. Tommy.
Wala raw kasing bisa at legal na basehan ang pinanghawakan ng Memorandum of Agreement.
Huwag kayong mag-away. Orange, huwag mong awayin si Tommy. Huwag mong awayin, ha?
Marami rin daw itong nilalabag na patakaran tulad ng mala-resort na pagpapatayo ng lugar.
Oh, tinginan lang kayong dalawa. Tinginan lang.
Naniningil kasi ang grupo ng conservation fee sa mga bumibisita rito.
<laughs> Pero huwag kayong mag-aaway. <laughs>
Pero giit ng Masungi Georeserve, wala silang ginagawang paglabag at lahat ng registration fees mula sa mga bisita ay nakalaan para sa conservation.
Doon sa may gilid na yun, no, may, may, may maliit na kuting.
Bakit hindi natin pag-usapan kung may meron mang mga technical o legal na issue? Ba't hindi natin pagtulungan?
May nag-iwan, may nag-iwan yan dyan.
Bakit hindi kayo bumisita dito? Bakit hindi tayo formal na, ah, makipagdialogo? No?
Ayun, may kumakain doon na maliit.
Bakit dun agad tayo sa cancellation or nullification ng M O A?
Pag pumupunta yan dito sa may tapat ng bintana, pinapakain ko na rin.
So yun ang tingin natin na talagang may ibang motibo sa likod ng moves na ito.
Kawawa eh.
Nasa isang daang forest rangers ang nagbabantay sa lugar.
Tommy, dyan ka lang ha.
Si Mang Romeo, walong taon na rito.
Dyan ka lang.
Anya, hindi biro ang kanilang ginagawa para protektahan ang kagubatan.
At huwag kayong mag-aaway ni Orange.
Bigyan mo kami.